It's we going to ano, cemetery.
Hanapin na nawawala naman
Pupunta kami ngayon sa sementeryo.
Madilim na.
Yan mga kakaka.
Mag-flash ka kaya?
So, <laughs> nakakatakot.
Ay, ito?
And lakasan natin ang loob natin.
Aso, pangit siya pag nag-flash eh.
So, habang piniprepare namin yung ring light, so dali,
Oh, pwede ko na-click. Hindi ko na-click.
Saan?
dadali namin tong ring light para may ilaw kami.
Ganyan sana.
So, this is it.
Ganyan lang, ganyan.
Sina-assemble na nga.
Yan. Very good.
Yan, ito yung mga kasama ko. Jewel,
Hi po.
Bro, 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 bro. It's very basic.
Lloyd, Direk J R, Direk Mark, Fred.
Hirap mong mahalin. Sabi mo ng gago.
So, this is it. So, grabe ang dilim mga kakaka.
Rolling na? Rolling na.
Rolling.
Okay yun. Um, guys, ngayong araw,
Action.
ngayong araw ay nandito kami sa nandito kami sa Subay talaga. And then, kung saan namin isushoot yung The Viegues sa Tintorero. Now, pumunta kami sa cemetery para mag mag-content, and then hindi naman para hindi naman para magsagabal doon, ay para magpasalamat pa rin sa mga gumawa na kay Nanay,
Kay Nanay Kuring, kay Nanay Ponyo, kay Jennifer, kay Ferdinand.
It's ano.
Yun yung nabasa ko dun eh.
Tinatandaan talaga.
Tatry namin kung gaano kami katapang. Sana walang tumakbo, ganun.
Ah, gano'n.
<laughs> Ah, ganon.
Tas, with a twist, guys.
Talagang galing pa sa'yo.
So, ang pinaka-twist dito is, habang nasa cemetery kami, magkukwentuhan kami ng horror experiences namin past.
Hindi ah.
Ano ito eh?
Ano yung topic natin dun? Mga magic-magic.
Hoy, hindi ah.
So, yun guys.
<laughs>
Ah, uh, this is it. Lalakasan namin ang loob na kung saan. Although,
Patingin kasi yun.
Ay, may sinabi si Derek kanina eh, kung sino raw yung tatakbo, manlilibre.
hindi.
Ay, walang tatakbo. Wala mang pera eh.
Libre alak.
Walang naglalay.
Ah, okay.
Lakas naman ng loob tumakbo. Eh, wala naman pera.
So, our videographer, si Direk.
So, Direk Mark.
So, yan guys. So, eto na. Ikaw, ano na, ano experience mo nung ano? Ano experience mo yung na natatakot ka or
Ako, ako magbabay.
Kaya tayo.
ah, ano na?
So, yun.
Eric, pahawak na lang nito.
Okay guys, um, yun. Uh, late, later on, ay maglalakad pa kasi kami. Tapos tsaka namin pag-uusapan yung ngayong gabi, yung mga past experience namin noon. Si Reggie Talak.
Ayun nga, ah, so nandito na tayo ngayon sa sementeryo. Ayan. So, Ayan, sa, sa mga
It's our first day here.
Tabi-tabi po.
kaluluwa dyan, pasensya na po kung naistorbo namin kayo.
Tabi-tabi po. Yeah.
And uh, para lang po namin sa vlog na ito.
Ginagawa
And ayan, tabi-tabi po dyan sa mga na ano namin.
Para maikot natin.
Yan, again, nasa Subay po kami ngayon, sa sementeryo po kami ng Subay, na kung saan binabaybay namin itong sementeryo na ito.
Yung mapaksa
Yes,
Pakita mo naman yung background nila. Okay. That's the view, guys.
Ayan, pasintabi lang po sa mga kaluluwa na naistorbo namin. And uh, pasensya na po. Tabi-tabi lang po dyan.
Yeah.
Tayo mag doon na lang tayo sa sa Tabi-tabi din sa mga namin
Paano ba yung daan nito? Tabi-tabi po Paikot?
Diretso. May stoplight dyan sa gitna.
So, ayan, ayan guys, uh, again, pasensya na po.
Namiss ko yung taas.
Ah.
Dito si ano,
So, dito po kami nag-taping.
Diyan kayo nag-take?
yan.
Tabi-tabi lang po.
Bakit tayo doon? Bakit natin doon?
Dire-diretso.
Taas, yes.
May paikot ba yan?
Dito na lang. Di ba ano?
Saan?
Doon tayo doon tayo magkwentuhan sa harap nila.
Ah, Diretso? Yeah.
Oh. Sige, sige.
So, dito po kami nag-taping. Ayan, pasintabi lang po, tabi-tabi lang po sa mga kaluluwa dyan. And, uh, sana hindi po kayo magalit sa amin dahil nagba-vlog po kami. And sorry po kung na-disturb po namin po kayo. Sa mga kaluluwa dyan, uh, pasensya na po. And tabi-tabi po sa inyo lahat. Ayan, guys, ayan. Itong sementeryo na to, ito po yung pinag-shootingan namin na The Becky's Supporterero. Ayan, malapit na malapit na ipalabas ngayong December. And tabi-tabi po. Sa taas, diretso lang din. Ah. Ayan, tabi-tabi lang po. Ayan. Nandito na kami ngayon sa...
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait.
Ha?
Alam na,
Huh? Dire, dire. Ayan, so yun, dito kami nag-shoot.
Uy, pala
Tabi-tabi lang po.
So, dito kami ngayon.
Ito sa lugar
Wilfred, pagkawak kayong tatlo.
Huwag kang magsumika.
Tabi, magtabi-tabi po kayo. Tabi-tabi po.
Tapos, ano yung pauwi? Diretso pa doon.
Hindi, dyan na sa kalsada. Tabi-tabi po, pasensya na po sa mga kaluluwa na naistorbo namin. <laughs> So, ayan. <laughs>
Direct ako. Wait lang, wait lang.
Kinabahan ako dun.
Wait lang, upo, upo.
Parang kasi may humawak sa likod dun.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Wait lang. Wait lang, puta. Bisa ko yun.
Okay na tayo.
<laughs>
Upo tayo doon, oh. Okay na.
Parang may gumanon sa likod ko.
Upo tayo doon. Grabe yung experience, guys.
Ang lamig. Ang lamig. <laughs>
Natakot ni Wilfred.
Hindi, ganun, ganun pre. Oh. Parang may gumanon sa akin, oh. Oh, oh gagi ako.
Sabi, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Tanggal.
Tanggal angas mo yun, oh.
Oh, Wonder Woman.
Ako, um, yun. Yun nga, respeto talaga, tabi-tabi. Kaya tuloy-tuloy si Reggie na
Tabi-tabi po.
May dumaan.
salita. Kaya si Reggie, tuloy-tuloy na sa Direct Reggie, tuloy-tuloy na salita ng pasok ng tabi-tabi sa lahat kasi, um, syempre, respeto rin talaga kasi nga, nanggulo tayo.
Nandiyan kasi yun.
Oras na nagpahinga siguro nila, one, pinasok natin.
Nalata na ako kay Wilfred.
Kaya, teka lang, teka lang, teka lang, ginawa kayo. Direct Ian eh.
Ang lamig ng pawis.
Humila pa ako.
Eh, paano kung yung way pa ganun, padiretso pa ganun? Yung sinasabi niyo, doon yung labas.
Ha? Ito na, ito na yun.
Ito na yun.
Ito na yun. Ayun kay Ate Cho. Dito, dito.
Diyan sana tayo dadaan.
Saan?
Abante tayo.
Saan?
Diyan tayo.
Okay lang. Matambay ba tayo doon?
Okay lang. Saka sana tayo dumaan.
Tumambay.
Saan?
Sige, okay lang tumambay.
Okay lang dito, tambay tayo doon kina Rachel. So, ayan, tabi-tabi lang po sa mga ano.
So, andito na kami.
So, yun guys.
Bakit po? Ay! Nakakatuwa. Sino yan? Prince? Ikaw yung Prince? Buisit ka? Ay, ba? Ang tawa ah. Ah. Ah, sige.
Tinakot nyo eh.
Tinakot niyo. Prince, matapang ka ah.
Sino kasama mo, Prince?
Sa, ako kanina, di ba si Noy?
Hindi susunod.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang. Dami na, ako pa.
So, ayun guys. So, ayun.
Naiwan tayong dalawa doon, mukha tayong tanga.
Ay, na, ginanong ko kasi yung ilaw ko.
Pares kasi kayo nakakulay black.
Kanina, hindi ako makapagsalita kasi wala, sobrang napansin niyo naman sa video, kapit na ako kay Direk sa aking manager.
Ay, ba't may pula ako? Ha? I have my ano, may veg card pa.
Kasi, wala.
Okay, ano,
Guys, sobrang daldal ko.
tama na to. Tatabi-tabi mo na.
Like, guys, sobrang daldal ko dito. Kasi napansin niyo Ako Eh, kasi daw matapang ka kasi.
Eh, ilang beses na kami bumalik dyan.
Oo, ilang beses na kayo ano dyan, nagbabalik.
Ilang beses na kami bumalik dyan.
So gusto niyo bumalik tayo pababa pa ganun.
Wag na, kahit hindi na ako matulog. <laughs>
<laughs>
Babalik pa tayo.
Yan, tabi-tabi po.
Tanggal angas mo yun, oh.
That's the there,
Yan.
Lalo, nabang ano, trip, putang ina, Visit ka lang, joke lang.
guys. So, kailangan natin bumalik pababa doon. Sino sasama?
<laughs>
Guys, mantitrip na kayo.
Sino sasama pababa?
Cameraman.
Dalawa lang kami
Oo, dalawa lang kayo.
Ang masaklap pa dun, ginanong ko pa yung flashlight ko. Wala naman tao. <laughs>
Ay, kaya pala medyo tumagal kayo sa likod namin. Kami, tuloy-tuloy yung lakad.
Tuloy-tuloy lang ako.
Mm.
Hmm.
Kasi nabihan ko isang hila talaga ako.
<laughs> Kasi,
Tara, direct, inom tayo.
Oo, Direk, bakit ko ba nasa ulihan?
<laughs> ay, ikaw talaga hihila.
Bakit ka nasa ulihan?
Kawawa to.
Parang kamali lang, no?
Parang gumali lang, paras ka rin tayo dun eh.
Kaya nagpuna.
Kasi kami naka-white kami.
Ah, gusto niyo pala ako. Mamaya na direct. Um, so, to be continued tayo, guys.
Feeling ko maglakad-lakad siya.
Shoot ang ina, miss, di ako sumama.
Ano yun doon, Direk?
Paula.
Anong way yun doon?
Kahit ano yan, kainan naman yan.
Papuntang kainan din.
Wala lang cemetery.
Sobrang dilim lang talaga. Kung ano yung nabivision mo dito, yun din.
Mm.
Times yung ano dun, dilim dun.
Mm.
May unahan.
Ito yung sinasabi mong nilakad nyo.
Oo, kami ni, ni Direk, si Padre, tsaka ako. Tatlo kami.
So, ano nang pakiramdam mo ngayon, ano, um, Wilfred?
Gagi, nagtakot ako. Dalo na tayo. Magtitrip na lang tayo.
So, ayun guys. Sobrang...
Actually, actually, pinawisan siya kanina eh.
Di ako nag-video doon kasi sobrang takot na takot ako.
Ano ako? Nabigla ako.
May clip kay Direk.
Pinawisan si Wilfred.
Yung parang yung feeling na gusto niya mauna para
So, yan guys.
Tapos, kasi
tumakbo.
Iwan kayo talaga.
sobrang, ay, sobrang init.
Huwag mo
Hinawakan ni Direk eh. <laughs> Teka lang, teka lang.
Buti mo tigibin ah.
Sobrang ko.
Kung gagi, doon ako nagalangan.
Tapos sa kainan namin, parang naramdaman ako sila.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Sabi gago.
So, ayun guys.
Tawang-tawa kay Wilfred eh.
Ayun sila, ayun siya si Kuya Wilfred.
Sinunod ako dyan.
Sobrang cringe to ako.
Uy, shit. Uy, teka lang, teka lang, teka lang. Kala ko nagbibiro eh.
Hindi na ako magsasalita eh.
Totoo nga eh.
So,
Ba't kasi gitna?
ayan guys.
Tama yung ko kanina, di ako sasama eh.
Pabalik, pabalik na ulit kami. Ngayon, may mana-, may mananakot yan sa may bandang unahan.
Minsan sakalin kita.
<laughs>
Ayoko.
So, yan sila. Yan sila, oh, kaka. <laughs> So, bigla.
Hindi anymore.
Ay, di na. Ay, nagpa-vlog kayo.
Wait lang, wait lang.
Ito naman dadaan namin.
Hindi mo.
Bakit nung dumaan ka dito?
So, ngayon yung mata.
Kaya lumamig yung likod niya, lumamig nga. Lumamig yung likod ko. Teka lang, teka lang. Parang tatakbo na eh.
Ayun si Prince, oh.
Saan?
Ayun, oh, nakatayo, oh.
Maangas. Maangas ka pala.
Ba't diyan ka pa nakatayo?
<laughs>
Nakaputi ka pa nga yata.
Ayun, oh.
Nasa, ano? Nasa Siya ito.
Ito oh. <laughs> Ito. <laughs> Si Raulo to eh.
Saan ba?
<laughs> Ayun oh.
Ano ba ka, Prince?
<laughs> Sino kasama mo? So nandito po siya, nang-hunting siya. May kandila. Bakit may kandila doon? <laughs>
Sino na ano?
Hindi sila natakot.
Ikaw? Hindi kayo natatakot?
Wala pang ilaw yan. Baka meron pa.
<laughs>
Ang sabi natin, kape tayo.
Hoy, ilan talaga kayo ha? Sabi na may nakita ko doon nakatayo eh.
Di ba yung dalawang nakamotor, no? Kayo nag-trip doon, no?
Oo.
Tara, tara. Ba't di?
Ay, ayun yun!
Oo, yun.
Ano sinabi nila kamotor?
<laughs>
Ano sabi ng babae?
Ba't di kayo natatakot? Parang, parang na-accident yung mga babae.
Dadalaw lang kami.
Kuya Bilis, ba't di kayo natatakot?
Huwag kayong ganun.
Tangina. Dito na tayo. Okay na yan. Ba tayo, be? Doon tayo magkwentuhan.
Oh, dito na. Kasama.
Ay, kumari wala akong alam direct, tapos pagtripan nila ako, yari sa akin.
<laughs>
Nalakad-lakad ako na si Titan.
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, tara. Ha? Kaya pala sabi ng babae.
Hoy, Prince, may ano dyan.
Uy, huwag kayong mga trip dyan.
Prince, tara na!
Ang dilim-dilim dito mga may balik
Daw!
So, yan guys. Um, pauwi na kami ngayon. Tinakot kami nito. Oh. Ayan. So, grabe ang experience namin dito. <laughs> Grabe. Natatakot. So, so yan. Ayan, pauwi na kami. <laughs> So, <laughs> dahil dyan, ayan, super, super ganda ng experience namin dito sa Subay, sa Rizal, sa Binangonan, Rizal. And, uh, yung dalawang bata,
Sa cellphone mo.
grabe.
Hindi namin makita yung daanan namin kasi masyado. Ilaw lang namin dito is yung light. As you, as you can see, medyo malapit na kami. Um, ako kasi matagal na ako nakatrabaho sa sobrang tagal ko na. This is my second time na nag-vlog. Um, pero first time ko sila kasama itong team na to. Yun, hindi ko alam sa taga dito. Ba't isa lang si
<laughs> Oo nga, isa lang. Ay, hindi, wala, hindi gumagana.
Dumaan ba talaga kami?
Ayan, so malapit na kami sa bahay, guys. Ay, makakahinga na ng malalim si Direk J R. And makakahinga na rin.
Gusto ko lang mag-headset, wala akong cellphone.
<laughs> So makakahinga na sila ng maluwag. And
Tapos si, tas si Wilfred pa. Ako yung hilain.
Paano ba ginawa?
Ikaw pa. Bigyan mo makahawakan kasi, imagine ko.
<laughs> paano ginawa, Fred? So yan yung ginawa sa kanya.
Baka naman sila Lloyd lang yun, kaya sino-sino.
Oo, baka kayo naman.
Paano nangyari? O, dyan si Lloyd.
Uy, sa akin.
Dito ako.
Oh, ito sa gitna.
Ay,
Tangin mo, aso ka.
Ba't kaya sa Pilipinas ganyan, ano? Pag may napahawak na natawa. Ano yun ba?
Pangit ko naman pati na ako. Hindi naman pa dati naman ito si Lloyd.
So yan, again, ayan mga kakaka.
Naman guys, um, magaling nga ako umarte.
Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Gie Luna zero zero eight. Yan, thank you for watching.
Expected ko nang mangyayari yun. Kaya nga na, sinabi ko, mag-iba kayo.
Ba't di ko pinigilan?
<laughs>
Pero grabe guys, si Direk Mark eh, no? Ang tapang.
Three, three times ako nagtanong sa inyo.